Buenos dias, mga Chikilabs at Besyo kong inspired. Sobrang aga namin ngayong Sunday. Nga pala, late upload to ha. Kasi kinabukasan is Monday, so kailangan ng mamili ng mga gamit ni Kuya Mateo. Sobrang excited niya, mga Chikilabs at Besyo kong inspired. So kana naman kasi college na siya. Sad sa part na yan, time flies nga naman talaga. Dati mga baby namin ngayon, Diyos ko, parang kami ang tatanda na namin. Malapit na ang pa-expired, eme. Ganun talaga ang mga buhay, mga Chikilabs at Beshi kong expired, no? Una-unahan lang. Pero syempre, kailangan i-enjoy mo lang yung life mo. Pero ganun pa man, laban nga lang ngani. Habang buhay ka pa, di ba? Natin ang ating mga mahal sa buhay, mga anak, mga kamag-anak, mga friendship, mga jowa, ang libeng bang dyan, day. Kasi pag may rayuma ka na, mahirap na. Eme, SM Calamba nga pala pumunta kami, mga Chikilabs at Beshi kong expired. Bili ng anti-radiation ang aming kuya. Napaka-metikuloso ng kuya. Sa bagay, yun naman kasi igagamitin niya sa pag-aaral kasi ang kanyang course ay multimedia art, so lagi silang nakatutok sa computer. Galing na kami sa EO, galing na kami sa Sarabia at sa Sanis, wala siya talagang nagustuhan. Nagbabalik-balik kami pero finally talagang nakakuha na siya ng talagang bet niya. Ay, salamat. Ayun, makakapagpahinga na. Next stop sa National Bookstore. Hindi na rin ang bunso kong kapatid kasi mag-work na siya sa munisipyo.
So ayan, lahat ng kailangan nyo, kunin nyo na. Tayo ang may-ari ng National Bookstore na to. Tayo ang may-ari. So yung mga friends ko, free. Tingnan nyo guys, oh, nagbablock siya, di ba? May anti-radiation kasi siya. Hindi pa siya masyadong mainit. Tingnan nyo. Muna, hi! Oh!
Hello po ako sa aking darating na Miss James. Hello po!
Hi!
Sa wakas, uwian na, pero ayan, nag-Jollibee muna ang kiddos.
Bida ang saya.
Bida ang halimaw.
Bida ang halimaw. Bida ang baby. At bida ang halimaw sa Jollibee. Eme.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.